Dito mo, hinabol kami.
Ang, ang hirap, ang hirap nga niyang pakisamahan.
Ayun o, hinabol kami.
Kaya naubos ang pasensya ko sa kanya.
Mm.
Diyan kami hinabol nila. Race tayo, race tayo.
Kaya pala ganyan na si ate nagdadalang isip na ano.
Ay, makipag-race tayo dyan. Oo,
Talagang kung hindi lang kayo ano sa akin, hindi hindi talaga ako pupunta.
dito yun. Sabihin natin, taya, taya, ah.
Mm.
Lalo na't may alagaan ako. Naalagaan ko yung anak kong bagong panganak at panganay pa yon.
Taya, ah. Ako pa na ng kotse. Ng barko pala.
Yun nandoon din sa bahay, may anak din yon.
Ah, parang yun.
Opo.
Sa kubo ko.
Ay, di mo. Bibili pa nga.
May anak din yon. Bagong panganak din yon.
Sa Pasko, sus, bibili pa akong bike.
Yun pala ang dahilan.
Ako sa Pasko.
Yan, kung kung sakalin niya yon, yung nandoon sa kubo, kung sakalin niya yun eh.
Opo.
Sinasakal niya yan eh. Kaya minsan eh, pag naiisip ko lahat ng mga ginagawa niya sa akin, umaano yung galit ko sa kanya.
Bumibili na.
Pero patawarin mo na, te, kasi ano
Ay!
Mm.
naman na eh.
Para
Ay!
Wala naman
mapayapa yung pag ano niya, lalakbay.
Ang laki pa nito.
E ano pa nga bang magagawa ko?
Mm. Tama yan, te.
Matagal ko na siyang pinatawad.
Mm. Dito tayo, ate.
Ang kaso lang, pag umano sa,
Te, dito tayo, te. Dito.
pag umano yung mga naranasan namin sa kanya,
Mm.
Wala dito yung pangalan.
Mm.
Lawak dito.
nagagalit talaga ako.
Dito dati nagtatrabaho si Papa Sergio.
Oh, ayan po pala yung ano na
Ah, ito pala yung ano ng Princess. Nasaan? Boxing tayo. Birth.
Ito nga, yung mga anak ko nga,
Opo.
Birthday certificate.
ngayon, hindi nga kayang saktan ng mga ba, ng ano nila, stepfather nila.
Ayun o, birthday. Ang ganda dito mo pa. Two,
Eh yan,
Ano ba po yung ginawa ni tatay noon?
two, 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 no.
alin?
Yung ginawa po ni tatay noon te na hindi niyo matanggap?
Twenty-nine.
Yun nga, yung ginawa niya sa anak kong panganay, tapos yung aking, lahat ng anak ko sa namatay kong asawa,
Ano? Nine. Doon o. Doon o.
Opo.
Doon, doon. Uy, bawal magtrabaho.
nakatikim talaga sa kanya.
Hmm, ba't ba't po nagkagano'n si tatay, ba't nag biglang nagkasakit po ba siya?
Ang dami sasakyan dito. Ganda. Ang dami sasakyan dito.
Bigla lang nagkasakit yon noong, noong pinagtulungan ng mag-ama.
Coco. Coco. Coco.
Ah, pinagtulungan po si tatay?
Oo.
Bakit po?
Ewan ko, mga lasing na yata. Eh ako kasi nandoon ako, naghihilot ako.
Opo.
Naiwan.
Nagmassage ako, kaya
Ay, dalawa lang ako. Ay, no.
hindi ko na anuhan kung anong nangyari. Pero magkukumpare lang yon.
Layo nga nila.
Opo, baka lang yung ano ni tatay, na gano'n.
Ano? Two, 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 two.
Pero hayaan niyo ate.
Diba?
Kaya hindi rin masisi yung asawa.
Oo.
Hindi rin natin masisi si ate.
Antok na ako.
Ayan, ang sabi ko nga sa kanya,
Antok na ako, T J. Uh, uh.
sabi ko sa kanya, magpagaling ka.
Nawala na nga yung antok ko kasi umaga na.
Pagkatapos, mag-asawa ka ng ano, para magkaroon ka ng sariling ano, pamilya mo.
Umaga na. Ay, yung buwan na, buwan na. Sunod natin. Bugik, hindi yan nasunod.
Pero kung ako ang aantayin mong babalik sa'yo, wag na.
Buwan. Naglalakad ka kasi kaya, no.
Kasi mahirap na sa, sa habang-haba ng ginawa niya sa amin.
Naglalakad rin yung hangin, langit eh. Sa lupa, naglalakad
Ang,
Ito yung anak
eh.
ang
Malamang naglalakad.
niya dito.
pagtitiis ko sa kanya, sobra.
Simulang ibinuntis ko to.
Hindi ako. Hindi ako.
Mm.
Ay, sakit ako.
Hmm, kaya hindi rin siya masisi dahil sobra yung pinagdaanan niya dun sa asawa.
Ako dapat sinusunod niya dahil kung tutuusin, ako ang may edad sa kanya. Pero wala eh, hindi niya ako pinakinggan. Patuloy pa rin siya sa mga ginagawa niya.
Sabi na, wala pang si ano, sila Shell o dun sa akin.